Andito kami ngayon sa ngato ng Rantay, nagpapalamiis. Ang sarap ng simoy ng buhangin dito. Amoy darat. <laughs> Ang atindog ng Rantay dito, guys, oh. Ang dami nagtatry-try dito pag Sabado at Linggo. Ay, este, nagja-jogging pala. For today's pamigat, magpipirito ako ngayon ng ham at saka piniritong bangus. Ito rin, guys, oh, nag-imas. Sa mangkirog iti innapoy nga adda ti bulong ti sibuyas na. Pambabangsit ti sabaw kano. Ayan, kiniwar-kiwar ko na ang kinikirog kong kanin. Ayan, oh, kinikiwar-kiwar ko pa para kumalat ang kanyang bulong ng sibuyas. At yan na nga, naka-ready na ang aming almusal. Kinirito nga bangus, kinirog nga innapoy, ken pirito nga ham, adda pay Lucky Me na nay. Lucky Me nga adda ti bulong iti malunggay, nagimasen. At nung matapos kami kumain, nagkaawis na itong aking balong. Apan kano magpapalamis daw siya sa taas ng Rantay, dun sa ilog. Yun na, guys, nangungulit na. Gusto niyang magpalamis dun sa taas ng Rantay kasi presko daw ang hangin doon. At ayun na, oh, naiinip na. Gusto niya nang pumunta doon sa karayan. At yun na nga, guys, naglakad na kami ng 3 kilometers mula dito sa bahay hanggang dun sa Rantay. At andito na nga kami, nagpapalamis na kami dito sa taas ng Rantay. Ang sarap ng simoy ng buhangin dito, guys. Amoy darat. At meron pang ano, dua nga barko, ay barko ti bangka. Kulay yellow ken green, yellow. Dadakkel nga bangka. <laughs> At medyo maambang naka-jet ski, oh. At pintas ti panawen tatta aldaw, guys, eh, no? Napakaliwalas ng panahon dito sa taas ng Rantay ay tabing ilog. Ket palamis tay biit, ito di Rantay ditoy, ken daytoy met di karayan nga kunkunada. Mayat agpalamis ditoy, lalo no ti mumalem ken migat. Ang matindog ng Rantay dito, guys, oh. Ang dami nagtataray-taray dito pag Sabado at Linggo, eh. Ay, este, nagja-jogging pala. At yan na nga, guys. Uwi na kami. Bye!